Magandang araw, kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang horror thriller movie na Don't Breathe na ipinalabas noong 2016. Isang araw sa Detriot, tatlong kabataan ang pumasok sa isang bahay para magnakaw. Kahit may alarm na naka install dito, alam nila paano ito ma disable. Ito ang grupo ni Rocky, Money at Alex na walang ibang trabaho kundi ang magnakaw. Pero mga maliliit na bagay lang ang kinukuha nila pero hindi pwedeng sumobra sa $10,000 at hindi rin sila pwede kumuha ng pera. Ito ang rules ng tatlo dahil kung sakaling mahuli man sila hindi malaking parusa ang ipapataw sa kanila. Alam ni Alex ang batas na ito dahil isang home security ang negosyo ng pamilya ng binata. Kinukuha niya ang susi ng bahay ng mga kliyente ng kanyang ama para pagnakawan. Kaya meron din siyang remote para i-disable ang security system ng bahay na pinapasok nila. Sa kanilang tatlo, si Money ang medyo pasaway at may katigasan ng ulo. Habang binibinta nito ang mga nakaw na gamit sa kanyang middleman, may binigay itong impormasyon na pwede nilang pagnakawan ng malaking halaga. Ang kanilang magiging target ay isang matandang lalaki na dati umanong sundalo, si Norman. Nag-iisa lang ito sa bahay na tinitirhan. At wala na raw itong mga kapitbahay dahil abandonado na ang lugar nito. May malaki umano itong pera dahil nakatanggap ito ng malaking settlement sa isang kaso. Nabangga ng isang babae ang anak ni Norman na kinamatay ng bata. Nasa $300,000 daw umano ang hawak ng war veteran. Pero ayaw ni Alex sa planong ito. Malaking halaga daw ang pinag-uusapan nila na kung mahuli sila, siguradong madadamay ang ama niya sa investigasyon. Pero nang makakita ng pagkakataon si Mason, pinagbabaril niya ang mga Sabi naman ni Rocky na kung magtagumpay silang gawin ito, hindi na sila magnanakaw ulit dahil sa laki ng makukuha nila. Pero iniwan ni Alex ang dalawa at sinabihang hindi nila gagawin ang planong ito. Nang sumunod na araw, nakatanggap ng text si Alex galing kay Rocky. Nakiusap itong gawin nila ang plano dahil gusto nitong ilayo ang bunsong kapatid sa nanay nilang walang pakialam at sa lasinggirong boyfriend. Pero di ganun kalaki ang nakuha nila sa unang truck. Paglipas ng ilang saglit, nakatanggap si Rocky ng reply galing kay Alex na pumapayag na ito sa plano nila. Matapos ang isang taon, nagplano ulit ang squad na napakatahimik na ng paligid nito dahil wala na itong kapitbahay. Nang bigla silang nabulaga sa malaking aso na sumampa sa bintana ng kotse. Alaga pala ito ng dating sundalo at dito din nila nalaman na bulag pala ang matandang lalaki. Nagdadalawang isip si Alex na pagnakawan si Norman dahil sa kapansanan nito pero desidido na si Money na ituloy ang naumpisahan nila. 2:00 ng madaling araw na sila bumalik sa lugar ni Norman. Maliban sa bahay ng dating sundalo, walang kailo-ilaw ang ibang bahay sa buong paligid.
Hinagisan nila ng pagkain ang aso na may pampatulog para hindi ito sagabal sa pagpasok nila. Nang makatulog na ang aso, sinubukan nilang buksan ang pinto gamit ang dalang susi ni Alex pero nagulat sila na apat pala ang lock ng pinto. Sabi ni Money na wala umanong tiwala ang dating sundalo kahit kanino kaya marami itong padlock. Kaya pumasok sila sa gilid at naghanap ng madaanan papasok ng bahay. Hindi nila mabuksan ang pinto sa kusina. Sinubukan din nila ang daanan sa basement pero nakalock ito sa loob. Nang makita ni Rocky na walang grills ang bintana sa CR, tinulungan siya ni Money para makaakyat siya dito. Nang mabuksan na ng babae ang bintana, na-activate na ang security alarm. Nagmamadaling hinanap ni Rocky ang security unit at nakahinga ito ng maluwag nang ma-off ang alarm. Dahan-dahan itong pumunta sa kusina para pagbuksan ang mga kasama. Nang makapasok na sila, nagtanggal sila ng mga sapatos at nag-umpisang maghalughog sa paligid. Inikot nila ang buong first floor pero wala silang nakita dito. Kaya dahan-daang umakyat si Money sa second floor. Narinig ng lalaki ang nakabukas pang TV galing sa isang kwarto. At nang silipin niya ito, nakita niya si Norman na natutulog. Tahimik na gumawa si Money ng pampatulog pero laking gulat niya nang makitang nakaupo na ang matanda sa kama na nakaharap sa kanya. Hindi gumalaw ang lalaki. Pinatay ni Norman ang TV saka humiga ulit. Dito na kumilos si Money, dahan-daang nilapag ang bote na may pampatulog at lumabas ng kwarto. Hindi nila nakita ang perang hinahanap kaya pinagdiskitahan nila ang nakalock na pinto pababa ng basement. Malamang umano dito nakatago ang pakay nila. Hindi ito mabuksan ni Money gamit ang pry bar kaya nilabas nito ang isang baril na kinagulat ng dalawang kasama. Sinabihan ni Alex ang kasama na pwede na silang barilin ng may-ari ng bahay dahil sa bitbit nitong baril. Pero sagot ng lalaki na kailangan din niya ng proteksyon dahil dati umanong sundalo si Norman. Ilang saglit lang ay binaril na ni Money ang kandado ng pinto. Dito na hinayla ng binata si Rocky na umalis na sila pero ayaw sumama ng babae kaya si Alex lang ang umalis. Nasira na ang padlock ng pinto pero bago pa man nila ito mabuksan, natahimik silang dalawa dahil nasa pinto na si Norman. Nagsalita ito kung may tao sa paligid. Sumagot si Money na lasing umano siya kaya wala sa sariling pumasok sa loob ng pamamahay ng dating sundalo. Pero nang maapakan ng matanda ang parte ng kandado sa basement, dito na siya tinutukan ng baril ng lalaki. Binalaan ni Money ang dating sundalo na wag na itong lumapit pero hindi ito natinag si Norman. Bigla nitong dinakma ang baril na hawak ng lalaki. Kahit matanda at bulag pa, mas nanaig pa rin ang lakas nito. Walang nagawa si Rocky kundi panoorin lang ang dalawang lalaki. Nang sabihin ni Money na nag-iisa lang siya, dito na siya binaril ng matanda.
Gulat na gulat ang babae sa nasaksihan. At mabilis pero tahimik itong umatras sa closet. Sumiksik ito sa may sulok at pinipigilan ang pag-iyak. Dahil sa narinig na mga putok, tahimik na bumalik si Alex sa loob ng bahay. Muntik pa nitong mabangga ang matanda sa hallway. Pinulot nito ang susi sa sahig saka pinadlock ulit ang pinto sa kusina. Napaatras lang si Alex sa may banyo. Takot siyang sumiksik sa sulok nang pumasok din si Norman at tinapal sa bintana ang dalang tabla. Ilang saglit lang ay nakatanggap ng text si Alex galing kay Rocky. Sinabi nitong patay na si Money at nasa closet umano ito. Lalabas na sana sa closet ang babae nang biglang sumulpot si Norman. Dahil akala nito walang ibang tao sa paligid, kampante nitong binuksan ang nakatagong safe. Nang umalis na ang matanda, nakita pa ng babae ang password bago ito nawala. Maya-maya lang ay pumasok na si Alex sa closet. Sinabi nitong tatawag sila ng pulis pero pinigilan siya ni Rocky. Tumayo ito at pinindot ang nakitang password ng matanda. Hindi makapaniwala ang babae nang makita ang ilang bundle ng pera. Mabilis niya itong sinilid sa bag. Pati si Alex ay namangha sa dami ng pera. Baka nasa 1 milyon umano ito. Dahil sarado ang main door at kusina, naisipan nilang sa basement dadaan. Dahil nasa loob umano ang lock nito. Pero bago pa sila makalapit sa pinto ng basement, biglang lumabas si Norman dito. Pigil hininga nilang pinanood ang ginawa nito sa bangkay ni Money. Dahan-daang humakbang paatras si Alex nang biglang tumunog ang sahig. Narinig ito ng dating sundalo kaya mabilis itong tinutok ang baril sa kanila. Pero binaba din ito nang wala nang marinig na ingay. Ngunit tumunog bigla ang cellphone ni Money kaya binaril ito ni Norman. Saka nito pinagpatuloy ang paghila ng bangkay ng lalaki sa may workshop. Dito na mabilis na kumilos ang dalawa. Dali-dali silang bumaba ng basement. Walang ilaw sa baba kaya nahirapan silang hanapin ang pinto palabas. Nang mga sandaling iyon, nalaman na ni Norman na may kasama si Money na nasa loob pa ng bahay dahil sa amoy ng sapatos ng lalaki. Nasagi ng kamay nito ang boots ni Rocky. Kaya nagmamadali itong tingnan ang safe. Napaiyak at napasigaw na lang ito nang wala na dito ang pera. Nang lumong napaupo ang matanda sa gilid ng closet. Patuloy pa ring nagpaikot-ikot si Alex at Rocky sa madilim na basement nang bigla silang ginulat ng isang babae na nakatali sa isang sulok. Hindi sila makapaniwala sa nakita at natuklasang sekreto ng dating sundalo. Nang matagpuan nila ang babae, sabay naman itong nalaman ni Norman dahil ang tali ay nakakonect sa isang bell sa taas. Gusto ni Alex na umalis na sila at tatawag na lang ng pulis pag nasa labas na sila pero may inabot na papel ang babae kaya bumalik si Rocky. Dito nila nalaman na ito yung babaeng nakabangga sa anak ng matanda.
Inosente pala ito sa nangyari kaya siguro kanidnap ng dating sundalo. Habang tinuro ng babae kung saan nakalagay ang susi, naririnig na nila ang mga yabag ni Norman pababa ng basement. Kaya nagmamadali silang tanggalin ang pagkaposas ng babae at sabay ay nalalayan papunta sa may pintuan. Nanginginig si Alex sa pagbukas ng kandado habang tinitingnan ang dinaanan nila baka sumulpot ang matanda. Pero sila ang nabalagan ng tumambad sa harapan ng pintuan si Norman. Binaril nito si Alex pero dumaplis lang ito sa tenga ng lalaki at si Cindy Roberts ang tinamaan, ang babaeng ililigtas sana nila. Nagmamadali silang lumayo nang bumaba si Norman kaya pinaputukan sila nito. Nang mapansin ni Norman na may nakabulagta sa daanan niya, kinilala niya ito. Napahagulgol ng iyak ang matanda na pinagtataka ng dalawa. Dahil nakuha nila ang susi ni Norman, sa main door na daw sila dadaan. Pero bago pa makaakyat ang dalawa, pinatay ng dating sundalo ang main switch ng kuryente. Kaya pareho na silang walang makita sa buong paligid. Nagkahiwalay si Alex at Rocky dahil pinagbabaril sila ng matanda. Kabisado na nito ang paligid kaya hindi na ito nahihirapan sa dilim. Maya-maya lang ay nadakma nito si Alex pero wala nang bala ang baril kaya sasakailan na lang sana nito ang binata pero nakawala ito. Nagtagpo ang dalawa sa dilim. At sa tulong ng ilaw sa taas na pintuan, nakalabas din sila ng basement. Nilagyan nila ng harang ang pinto para hindi na makalabas si Norman ngunit laking gulat nila nang makita ang malaking aso sa dulo ng hallway. Hindi gumalaw si Alex pero inutusan niya ang babae na subukan ang susi sa main door. Biglang kumalabog ang pinto kaya nilusob sila ng aso. Hindi pa rin nabuksan ni Rocky ang main door kaya tumakbo na sila paakyat ng second floor. Pumasok sila sa isang kwarto at hinarang ang cabinet sa pintuan. Nasa second floor na rin ang dating sundalo at kinuha nito ang nakatagong baril sa ilalim ng kama. Nagtatalo ang dalawa kung pindutin ba ang panic button sa remote o hindi. Gusto ni Alex na tumawag ng pulis para matulungan sila dahil mas mabigat umano ang kasong haharapin ni Norman kesa pagnanakaw nila. Pero ayaw pumayag ni Rocky dahil hindi nila madadala ang pera. Pilit nang binubuksan ng matanda ang kwarto kaya walang ibang pwedeng daanan si Rocky kundi ang ventilation. Samantalang si Alex naman ay pilit pinipigilan ng aparador pero pag-awang ng pinto mabilis na pumasok ang aso. Sinunggaban siya nito kaya napaatras siya at nahulog sa bintana. Nawala ng malay ang lalaki pagbagsak nito sa skylight. Hinanap siya ni Norman, akala nito dumaan siya sa bintana. Samantalang si Rocky naman ay nasundan ng aso sa ventilation. Sa sobrang takot bumagsak siya sa dulo at nawalan ng malay. Nang bumalik na ang ulirat ni Alex, nakaumang na sa kanya ang baril ng matanda. Pinaputukan siya nito kaya tuluyan siyang bumagsak sa first floor. Dahan-daang bumangon ang lalaki at pinindot ang remote habang pag-apang napapunta sa sala.
Pero nakasalubong niya si Norman kaya binaril na naman siya nito. Pumasok siya sa workshop kung saan nakita niya ang bangkay ni Money. Dito na nanlaban si Alex kay Norman. Pero mas malakas ang matanda kaya nabugbog nito ng todo ang binata. Nakapkap nito ang malaking gunting kaya sinaksak niya ito sa binata. Nang mga sandaling iyon, nagising na rin si Rocky na nakabaluktot sa isang kanto ng ventilation. Pilit niyang binubuksan ang isang rehas palabas pero bigla siyang dinakma ni Norman at hinila pababa. Pagbagsak niya sa sahig, pinagsusuntok siya ng dating sundalo at sinakal. Nasa basement na ang babae nang magising siya. Nakatali at nakahiga sa kama kung saan nila nakita si Cindy. Nagmakaawa siya kay Norman na pakawalan siya na hindi siya magsasalita sa mga pulis. Pero sabi ng matanda na kinuha raw ni Cindy ang anak nito kaya papalitan umano nito ng bago. Buntis pala ang babae kaya siya ang sinisisi nito bakit namatay na naman ang anak sana nito at si Cindy. Buhay sana raw ang mga ito kung hindi sila pumasok sa pamamahay ng matanda. Pagkalipas ng ilang saglit, nagising din si Alex. Buhay pa pala ito dahil ipinalit nito ang bangkay ni Money nang saksakin siya ng gunting ni Norman. Paglabas niya ng hallway, nag-aabang pala sa kanya ang aso kaya tumakbo siya pabalik ng workshop. Nagtago siya sa likod ng pinto at nang makapasok ang aso sa loob, mabilis niya itong sinarado. Binuksan muna ni Alex lahat ng kandado sa main door saka siya pumunta ng basement. May nilabas si Norman sa kanyang ref na mukhang gatas at nilagay sa isang frying pan. Artificial insemination pala ang ginawa ng matanda kay Cindy, na hindi umano nito ginahasa ang babae. At ganun din ang gagawin nito kay Rocky. Habang tinataas siya ni Norman, sabi nitong 9 na buwan lang ang kailangan niya at makakalaya na umano ang babae. Hindi makapaniwala si Rocky sa gustong mangyari ng matanda kaya nagpupumiglas siya. Akmang ipapasok na ni Norman sa sinapupunan niya ang semen nito nang dumating si Alex. Pinalo ng binata ang ulo ng matanda ng martilyo. Nang malugmok ang dating sundalo, mabilis nitong pinakawalan si Rocky at nilipat ang posas sa kamay ng matanda. Pinagsisipa ng babae si Norman at sinabihang mabubulok sa bilangguan pero sabi ni Alex na hindi na sila magsusumbong sa mga pulis kung kukunin nila ang pera. Sabi ng dating sundalo na umalis na sa pamamahay nito dahil nakuha na umano nila ang ipinunta nila dito. Mabilis silang umakyat palabas ng basement pero bago pa man sila makalabas sa pinto, nakasunod din pala agad si Norman sa kanila at tinamaan nito si Alex. Walang sinayang na sandali si Rocky, lumabas agad siya sa nakabukas ng pinto at tumakbo palayo. Huminto siya sandali para lingunin si Norman. Pero biglang lumabas ang aso ng matanda. Mas binilisan pa niya ang pagtakbo palayo. Nang malapit na siya sa sasakyan, naabutan siya ng aso pero ang bag niya na may lamang pera ang nasakmal nito. Nakahanap ng paraan ang babae na makulong sa loob ng sasakyan ang aso at tuluyan siyang makawala dito.
Nang akala niyang tapos na ang lahat, hindi pa pala. Sumulpot si Norman sa likod niya at pinalo siya nito. Hila-hila siya ng matanda pabalik sa bahay nito. Pagkapasok niya sa loob, nakita niya ang bangkay ni Alex. Dito niya nakita ang remote sa kamay ng lalaki. Kinuha niya ito at itinoon sa security system. Biglang tumunog ang alarm nito na kinagulat ni Norman. Sensitive pala ang matanda sa ingay kaya ginamit ni Rocky ang pagkakataong ito na paluin ng pry bar ang dating sundalo. Hanggang sa mahulog ito sa basement at tamaan ng sarili nitong baril. Nagmamadaling lumabas ang babae para hindi siya maabutan ng mga pulis. Nang sumunod na araw, nasa airport na si Rocky kasama ang bunsong kapatid. Habang nag-aantay ng kanilang flight, napanood niya sa TV ang ginawa nilang pagnanakaw kay Norman. Nakaligtas pala ang matandang lalaki at sinabi nito sa mga pulis na wala umanong nawala sa mga gamit nito. Nagtatakang napatitig ang babae sa mukha ng matanda sa TV. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.